Okay, so thank you very much for your uh, for watching my videos at syempre mga kaligtaan, thank you very much kay uh, Miss Marlene Kimura na siya pong uh, nagsusupport sa atin. Malaking tulong po yung uh, ginagawa ni Miss Marlene Kimura na sumusuporta po sa atin po inaalagaan na si uh, Ma'am Luz at saka si uh, Lola Fermin.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza, ang aalalay para sa
So welcome back to my channel, Professor Dodz Peteza po ito. Huwag po kakaligtaan, please subscribe my channel pag hindi pa kayo nakapag-subscribe. Ayan po. Nilang po natin na uh, si uh, Ma'am Luz ito. Ito yung paborito niya na uh, cheesecake. No? Yan, dalawang klase, may mga assorted pang cheesecake dito. Tapos meron siyang uh, biscuit dyan. Then binigyan na, binilhan natin siya ng mango. Yan, mango. Tsaka paborito niyang uh, pongkan, no? Na fruits, kasi maki-fruits din naman si uh, Ma'am Luz eh. Yan, tapos binilhan din natin siya ng ito. Uh, para hindi siya magtimpla, Milo, ano? Um, inumin na lang niya. Chocolate yan. Tapos meron naman ditong uh, Alaska fortified milk naman yan, ano? Ayan, mga kalingap. Uh, tapos meron ditong uh, ito, milk. Parang Yakult ito. Tapos uh, ito. Ayan, Delight milk, no? Bilhan natin siya. Good for uh, uh, more than one week na rin naman ito na kung uh, araw-araw naman niyang uh, inumin, yung Milo na yan, tsaka yung Alaska milk. Yan, good for one week yan. Pagkatapos itong mga drinks niya dito na milk. Yan, good for uh, ten days na rin yan, ano? Saka itong ano. Kasi um, mga kalingap, hindi naman nakakapagluto si Ma'am Luz, kaya kinakailangan na yung mga ready to drink, ready to eat na lang ang kanyang uh, uh, ibibigay sa kanya. Plus, bumili rin tayo ng kanyang paboritong uh, Lumi at saka Siopaw para ngayon meron siyang uh, masasalubong sa atin. So, okay, so mga kalingap, let's go. Puntahan natin si uh, Ma'am Luz. Hello mga kalingap, nandito na tayo. Okay. Mga kalingap, nandito na tayo kay uh, <clears throat> Ma'am Luz. Okay. Alright. So, ayan. Wala yata, sarado ah. Ayan. Urong-urong.
Okay. So let's go mga kalingap. Let's go, let's go. Yung mga kalingap, nandito na tayo. Ano, Ma'am Luz?
Kala ko si Amang Diyos.
Ha?
Yung may sasakyan, ang kala.
Eh, sino? Kala mo eh, sino?
Sasakyan ni Mang Amang Diyos.
Kami.
But, father God.
Kami na nga. O, kumusta ka dyan?
Father.
Kumusta ka na dyan?
Ay, baka, makain mo na.
Nakain na muna. O, mapasok na kami. Sarado naman.
Oo, ay bukas na yan.
Bukas yan.
Wawalisan na lang. <laughs> Dito walis.
O, hindi ka nagwawalis.
Walang walis. Diyan sa tindahan kukuha.
Walang walis. O. Eh, kumusta ka na dyan?
Ay mabuti. <laughs>
Buti. O, sige, may dala kaming pagkain para sa'yo. Ano?
Tatlo, apat kami.
Ha?
Son of God.
Bakit pala si Boogie?
Father God. Naya. Ay, naya.
O, eh, laging, laging kasama mo naman si Father God.
Father pa.
Laging kasama mo naman yung Father God. Oo.
Ano kasi anak? Ano
Oo. Ah, sige.
Hindi ay nila
Oo. Dito.
Ay, may ganun.
Mm-hmm.
Ikaw, ano
Mm-hmm. Hindi ko mabitiwan.
Dito, dito yan. O yung kakain namin.
Mamaya na, dito naman na. Hindi ka na.
Tayo, harap.
O yan, ang dumi dito. Ano ba yan?
Ano yung ano mo kasi?
Hmm. Paano yan? Hindi mabuksan? Oo. Hmm? Nakalak. Pero hindi naman. Dito. Hmm. Nakalak talaga. Pero na, ano naman siya, oh. Ano, naiikot ano? Kung yan ay ikuan, kung yan ay nakalak, hindi man may ikot, matigas yan. Sakat naiikot, ibig sabihin, baka may
Sira, sira. Wala ka.
hmm, sarado. Ma'am Luz, Ate Luz, sarado.
Ay, ako na nga. Ako dali mo na dito muna.
Ha? Ba't di mo dun buksan?
Ay, sarado mo ka dito, oh. Mali bang buksan yan, oh.
Sarado dyan? Ah, sarado talaga. Ah, hindi ka.
Dito mo lang muna, eh, para makain.
Teka muna, hindi ka makalabas? Hindi ka na.
Hindi.
Bakit di ka nakalabas?
Ay, sarado nga dito sa doorknob.
Sino nagsara?
Ay, dati ang sarap.
Dating sarado?
Oo.
Talaga?
Oo.
Ay, bakit, bakit sarado?
Ay, siyempre,
Ha? Hindi ka, hindi ka pinapalabas?
Ay, kaya, hindi. May kaaway baga. Ay gusto ni Jesus Lord na dito yan at makain pati si Ama.
Hindi ka na, oo. Ito na, bigyan mo na yan dito. Ayan, oo. Ayan.
Ay, Lumis.
O, kumain ka nito, masarap ito.
Bakit iisa?
Oo, oh, mabubo, mabubo.
Tig-iisa. Tig-iisa dapat ba?
Mm.
Tig-iisa dapat kami ng Lumis.
Sa isang ito, ito, isilid ka.
Ayan. Oo, isa-isang.
Ate.
Ano?
Oh.
Ay, oo.
Oh, ito. Dahil, halika. Dami ito para sa iyo.
Aba, di lang para sa akin, sa Diyos. Ako ay na, dapat ma-share lang.
Ha?
Mm-mm. Ano, ano, hindi ka pa nakain?
Nagsakit ko siyang ulo.
Ha?
Binigyan ako nung isang ibang sabaw.
Sino, sino?
O dito, ate yan.
Sino nabigay? Teka muna, sino nabigay sa iyo?
Sino daw nagbigay ng sabaw?
Tinatanong kita.
Si Grace. <laughs> Ay, si ano?
Sino? Sino, Grace?
Si... Dito nga yan. Aba, magalit si Sir.
Ha?
Dito na muna yan, lahat na yan.
Ay, tama na, tinatanong nga kita ay, oo.
Ay, huwag ka na magtanong at may ang pala ng Lord.
<laughs> Ha?
Oo. Oh, mangga.
Hindi, hindi ka pa kumakain?
At binigyan nga kami nung may sabaw na kaka, ano, sa katawan.
Ano yung may sabaw? Ano yan?
Abot mo na! Ay, magagalit si Sir.
O, isa-isahin mo.
<laughs>
Ayan, oh. Ito, oh.
Dapat ay wag, hindi, wag mo nang
Oh.
Oh.
tanggalin.
Hindi, hindi nga makasya.
Ay, bayaan mo na at ako'y ang bahala.
Di magkakasya, oh.
Ako'y ang bahala. Yan.
<laughs> Oh, sabi ko na, di magkakasya, oh.
Eh, ay nga pala. Na, dapat ihiga.
Oh, marunong. <laughs> Pamaraan.
Eh,
Mapamaraan si ate.
hindi.
Oh.
Ay, salamat. Sige, pakibukas, ipakitulak.
Di nga nabubuksan.
Hindi nga nabubuksan.
Hindi, tutulak mo lang yung paa mo. Namove na yun at mayroon lang yung nakasandal.
Sige daw, eh, sige, ano? May nakasandal. Ano nakasandal doon?
Ay, di yung, basta't meron.
Anong nakasandal doon?
Basta't meron.
Wala yata. Baka may tukod na kahoy. Nilagyan mo ng kahoy?
Ay, di kahoy.
Ha?
Hindi kahoy. Ay, di na. Gusto ko tinapay, wala.
Nandiyan ba kang tinapay yun, yung mamon?
Ay, iba yan. Gusto ko yung bigay ni Father God. Ay, ang dami nun. Ba't wala? Hala kayo. Kailangan.
Tingnan ko kung mabubuksan dito.
Oo.
Siguro, siguro. Yan. Hmm?
Yeah. Masira yung ano.
Yung kontra mo. Oh, paano yan?
Panay na Ate Luz.
Aba, buksan na ako na.
Ah, sige na, kuma hindi nga mabuksan.
Hindi. Itutulak lang yung paa.
Ha?
Luway-luway lang.
Hindi.
Ay, natutulak yun.
Matigas.
Hindi.
Magigiba yun.
Hindi.
Magigiba kaya ano. O, dapat ay ano. Dapat mabuksan mo dyan. Hindi mo dyan nabubuksan. Diyan oh.
Dito? Hindi.
Sige na, subukan mo.
Oo. Sabi ko.
Matigas.
Oo.
Bakit kaya?
Hindi, tulak lang ng paa.
Sino nagsara niyan?
Namog yun. Ha?
Sino nagsara?
Ay, di ang ama. Ang amang ng mga born again. Dahil yung naiyak.
Na nagpunta dito na tao? Wala.
Lagi lang dito, kahit na nga na ito.
Ha?
Kahit na nga na.
Hindi. Kung may nagpunta dito ng tao.
Aba, siyempre, tao ba gayon?
Sino yun?
Ay, si Father Jesus eh.
Anong pangalan?
Ang pangalan? Ay, si Jesus. Jesus ang pangalan.
Ayun, nang tayo. O, sige, kumain ka na.
Sir,
Kainin mo yung prutas. Ay, yung ano, kainin mo mainit.
hmm, isa-isa ay dapat.
Yung...
Lumi.
Apat dapat yan.
Oh, yung lumi yung kainin mo, tsaka siupaw, huwag yan.
Dapat nga ni apat ba? Iisa.
Ha?
Iisang lumi.
Bakit daw isa, apat? Oh, ay, sa susunod.
Dapat apat.
Sa susunod. Oh.
Susunod, pagbalik namin ulit.
Itulak mo na ng paa at nakanta na tayo.
Sana tinadyakan ko na nga.
Wala pa tayo ng pagtugtog.
Tinadyakan ko na nga ay hindi nabubuksan. O, paano eh, baka mag, baka magiba.
Eh, hindi. Ginaganyan, hindi. Ginaganyan lang, ano.
<laughs> Baka mabigiba.
Namog yun. Hindi, may nakasingit.
Masira yan, mag, mapagalitan kami.
May nakasingit.
Mapagalitan kami.
May nakasingit lang doon. Na siningit.
Oo nga.
Hindi, huwag ka nang mag, eh, ganyan mo lang.
Sa ilalim.
Oo.
Eh, doon sa, sa gitna ay matigas din.
Kainin mo yung mainit.
Eh, ba't ganyan gano'n ay na, namog na. Sige na.
Kainin mo mainit.
Ay, kayang ganyan mo, oh.
Sige na, kumain ka na. Sige na, kumain ka na. Hmm. Hindi ka pa na, ano, almusal? Siya na.
Ay, ito na nga yung almusal tanghalian.
Ah, yan ang almusal tanghalian mo. Eh, paano yung hapunan mo? Mamaya. Mamaya pa.
Ay, sige.
Oo. Kainin mo na yung ano. Kainin mo na yung uh, lumi. Sino ang pumunta dito na ano? Na tao?
Father Jesus Bugi.
Sino?
Father Jesus Bugi.
Bugi? Hmm, anong sabi? Anong sabi ni Bugi?
Ay, basta pagdating siya.
Nagdating? Sinong kasama?
Hindi ko alam.
Hmm, walang dala. May dalang pagkain? Wala. Wala. Saan daw siya galing?
Ay, nga, sa kabilang bahay.
Ah, hindi dito natutulog. Solo ka na lang dito.
May guard, may ginagwardiyan doon, may ginagwardiyan doon.
Nag, nag, nag-iisa ka na lang dito.
Di ba, ay marami kami hanggang doon, hanggang doon.
Hindi ka natatakot. Ah, okay lang. Madilim.
Ay di, bubuksan lang.
May basang. Ay, yung kapatid mo napunta dito?
Yan kapatid.
Ikaw, kapatid mo.
Hmm. Kapa, kapatid ko.
Hmm.
Nada, nabigay nga, naglaba nga ng sabaw.
Ah, nag ah, okay. Nagbigay daw ng sabaw. Mm-mm. Hindi, okay naman. Anong sabi?
<laughs> Wala.
Hindi, hindi ka pa nakakalabas.
Oo.
Ah, mula, mula kahapon.
Ay, mawalis na ako. Mawalis talaga.
Ah, siya, hindi. Ibig sabihin kahapon, nakalabas ka?
Hindi.
Hindi rin. Ilang araw ka nang hindi nakakalabas?
Kami, wala nang plus na.
Ah,
Oo.
matagal ka nang hindi nakakalabas dito?
Dahil, yung bakong sasabi ko, ano yun, yung na ano siya, nakikialam.
Ah, hindi alam.
Mm-hmm.
Hmm.
Kaya kung ang dutan ng pag-alis, anytime, kaya dapat ready lahat.
Mm, mm.
Malangit.
Malamok pati.
Hindi. Dala, may nagdadala lang. Hindi na inadala ay.
Ang lamok.
Pinapal.
Ano?
Pinapansin.
Hindi, minsan lang may nadala.
Mm. May nagdadala.
Mm-hmm.
Mm.
Nasasadya.
Ay siya? Mm. Eh pero kahapon, dinalhan ka ng pagkain.
Hindi, kaunti nga lang.
Hindi ka, hindi ka, kaunti nga lang.
Mm-hmm.
Ah, paano yun? Hindi ka naman nagugutom. Hindi ka naman nagugutom.
Ay,
Nagugutom ka.
naniniwala ka nag, sa tagal ko ng panahon, hindi ako nagkain.
Hmm, tapos,
Hindi ba ako nagugo? Kasi nagsusunod ako sa pag-alis. Hindi na ako nagsasarili.
ay ang problema nga, pag hindi ka nga kumain, ay magkakasakit ka niyan.
Hindi.
Hindi ka nakakasakit.
Hindi nakakasakit. Hindi rin gutom.
Hmm, ayun ang masasabi mo.
Ay, si Jesus,
Hindi, ayos naman ang buhay mo.
ay born again ay alive na.
Hindi, ibig sabihin, oo, oo nga, pero ayos naman. Panay ang dasal.
Hmm?
Nagdadasal ka na lang.
Napuri nga.
Hindi kaya ta nadasal.
Napuri.
Oo, oh, edi yan. Oh. Kainin mo na yung mainit. Yan.
Eh, Iisa-isa naman.
Sarap yan.
Dapat ito.
Ay, marami naman yan.
Hindi, dapat ito, tig-iisa kami.
Hindi mo naman yan kayang ubusin.
Hindi, bawat isa nga, isa. Ay, saka di mo, di naman <laughs> binigay yung tig-iisa. O, lagot kayo, mga mananagot kayo kay sir.
Kumusta ka mo sabi ni Ate Luz?
Ay, sabi ko na Sir, ito na po sa'yo.
Ay, pwede naman yan sa apat. Pwede naman yan sa apat.
Ay, di nga pwede at ano.
May nangangumusta sa iyo.
Sina.
Si Ate Nids.
Ah, oo.
Kilala mo?
Oo.
Si Nida?
Siya nga,
Anong apelyido nun?
Miss Makasina.
Oh, Makasinag. Very good.
Ang asawa nun ay, ay, si Villa Senior.
Very good talaga si Ate Luz eh.
Erlinda.
Ano?
Si Villa Senior ang asawa eh.
Villa Senior.
Si Mon
Ay, kilala mo si Erlinda?
Eh, Linda, ano?
La Madrid.
Ay, si Linda, oo.
Ah, si Linda. Kinukumusta ka din?
Ah, oo.
Oo, mga teacher sila. Uh, nasaan ka na daw? O nasaan ka na daw? Anong sasabihin ko sa kanila?
Abay, awa. Ikaw ang mata.
<laughs> Hindi, tinatanong. Tinatanong kung nasaan ka na daw. Anong sasabihin ko?
Ang buhay ay hanggang langit. Hindi na ayaw.
Hmm, kasi yan. O, ay, meron ka naman pala dyan pinggan. O.
Ang dami.
O, da, sabi ko sa'yo, ang dami niyan eh. Pwede naman yan sa apat.
Hindi, pag binibigyan ako niya, napapag-apat ako.
O, kaya nga, pag-apatin mo. O, ano, masarap.
Ay, oo nga, gawa ito ni Sir.
Hmm, hindi ayos. Diba?
Siupaw.
Masarap.
Salamat.
Yung siopaw.
Iisa nga hindi.
Teka muna, hindi ka nag-pray. Nag-pray ka na ba ka?
Ay, magpasalamat.
O. Pasalamat ka na.
<laughs> Nagtatams ako. <laughs> Parang prayer din.
O, paano yan?
Pagbalik ko kasama namin kamo si Ate Miss dito.
Ha?
Si Ate Miss kasama
Uy, itulak na nit, ma.
Sa susunod, isasama na.
Maawit na tayo.
Isasama namin si Miss Makasinag sa susunod.
Mali ka, maawit na tayo. Sayang yung oras.
Eh, di nga kami, hindi mo kami pinapapasok. Paano tayo maawit niyan?
Sabihin mo kung gusto, sama niyo.
Sa susunod, wag mong wag kang papayag na nakakulong ka dito.
Abay, mm, hindi kami nakakulong.
Ha? Sa susunod, sa susunod, wag kang papayag na...
May gawain mangaral araw-araw dapat.
Oo nga, eh, pero nga, hindi man kami makapasok. Paano yan? O, mabuti na, may dala kaming pagkain mo.
Hmm, bigay ni Sir, kailangan ko yan dala. <laughs>
Oo nga. Eh, ibig kong sabihin, hindi mo kami pinapapasok.
Ang mali noon, pakipera, hindi mo rin binibigay. Gagalit sa Sir.
Pag pera.
Hmm.
Oh.
Ano ano ang ano.
Binibigyan ka naman pala. Ay, mga kalinga po, hindi tayo pinanakakapasok kasi sarado. Nakalak mga kalinga pa, no? Pasensya na at hindi tayo makapasok. Ah, pumunta daw dito si Bog. Yan o, oh, ayan o. Ay, mga kalinga po, tigas o.
Hmm. Matigas, matigas talaga mga kalingap. Kaya wala tayong magagawa. Wala tayong magagawa mga kalingap at uh,
Miss you?
ganyan talaga. Ayan. Oh.
Asawa daw si ate niya.
Wala, hindi. Matigas talaga. Hindi kami makapasok. Sige, ubusin mo na lang yan. Kainin mo na lang para ikaw ay lumakas, ha?
Hindi mapuri tayo.
Kamlus. Oo, eh, ubusin mo na yan para ikaw ay lumakas at ikaw ay mabusog. Oh, sarap ba ng kain mo, oh.
Ay, siyempre, buhay.
Ayan. <laughs> Kainin mo yung ano, itlog tsaka yung ano, karne.
<laughs>
Ayan.
Ako, ang itlog, di, ba, di pa na maganda.
Bakit?
Nakakapautot. Dapat pala, hindi, hindi lalagyan itong itlog.
Nakakapautot.
Nakakapaano ang, ang itlog?
Nakakapautot.
Ah, nakakapautot. O, ay di, alam mo naman pala nakakapautot.
Mabuti at may ano, lumalabas na hangin.
Oo, buti ang nakakalabas yung utot. Yan, sarap na sarap si Ma'am Luz, oh.
Si Luz,
Sarap. O, di busog ka na.
Mm.
si Mister,
Kainin mo yung mangga.
si Mister.
Meron diyang mangga, meron diyang ano, orange, ha? Kainin mo yung, yung prutas para ikaw ay malakas.
Pero buksan mo na't makapuri na tayo.
Eh, ba makakapasok na nakasarado, mayroong pako.
Ay, di walang tako yun.
Nakapako yung ano, yung pintuan. Ano? O yan, uh, busog na si Ate Luz, ano mga kalingap. Kaya mapunta na rin kami. Ano?
Baba, mga napuri.
Iwan na natin. O, ay paano tayo makakapag paano tayo makakapag-awit niyan?
Grabe naman kayo.
O.
Huwag tayong mag lumadali ka na tatapos yung punto.
Ay wala, sarado.
Gusto niya sir na magpasalamat ang tao.
Oo.
Babay na kamo, maulan.
Ah, sige. Bye-bye na, punta na. Ay mga kalingap, uh, hindi kami makapasok. Kaya wala tayong magagawa mga kalingap, oh. Hanggang dito lang tayo. Kasi sarado talaga yung pinto. Wala, may kalang, ano? Maaaring pinakuan. Kaya mga kalingap, maraming maraming salamat sa inyong pag-antabay. Thank you very much sa uh, inyong pag uh, panood sa aking mga video. Please subscribe my channel kung hindi pa nakakapag-subscribe. At isama na rin natin si Kalingap Rab at si Kuya Val Santos Matubang. Yes, mga kalingap. Nandito tayo kay uh, Ma'am Luz at si Professor Dodz Peteza po ito. Ang inyong lingkod, ang uh, Kalingap na nag-aalaga dito kay Ma'am Luz at saka kay Lolo Fermin. Maraming maraming salamat kay Miss Marlene Kimura sa kanyang tulong. At malaking bagay po yun, malaking tulong.
Mapuri na tayo.
Oh.
Pray ka na lang kamo.
Ano?
Itulak lang yun at nabubuksan yun.
Wala, tinulak ko, wala.
Hindi.
Matigas, matigas.
Hindi. Na ano yun, meron lang nakasuksok sa ilalim.
Mm-mm. Oo.
Sige na.
Sige na, sa susunod na lang. Bye-bye, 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 bye-bye.
Ay, wag, wag mong iari.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Napuri.
May prayer meeting pa kamo.
Sige, bye-bye, bye-bye.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza, ang aalalay para sa inyo.